Pinangunahan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa ang paglunsad ng libreng serbisyong pangkalusugan na handog ng Pangulo sa Camalig, Albay nitong Sabado, September thirteen. Ilan sa mga inialok na serbisyo ay mobile x-ray, H I V screening, deworming, family planning services, nutrition services, maternal services, oral health services, mental health and psychological first aid at medical consultation. Ayon sa kalihim, ang mga serbisyong ito ay mula sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mabigyan ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan ng mga mamamayang Pilipino, lalo na yaong mga nasa laylayan.
Yung ginawa natin, yung ano, school, school vaccination initiative, mga booster dose. So yung maliliit na bata naman na dalawa sa stage kanina, pinakunahan natin ng measles booster dose. Yung measles kasi mabilis makahawa. So yung mga batang hindi nabakunahan nung bata, at least pagdating nila sa eskwelahan, makukuha nila yung booster ng measles vaccine nila.
Pinuri naman ng mag-asawang sina Maylene at Richard ang inisyatibang ito ng kagawaran. Ilan kasi sa mga benepisyaryo ang kambal nilang anak na nakinabang sa ginanap ding school-based immunization na pinangunahan pa rin ng kalihim.
Sobrang blessed po namin bilang isang magulang. Nagpapasalamat po kami na may libre pong bakuna para sa mga bata. Malaking pagkakataon po ito na magkaroon po dito sa Camalig po ng libre pong bakuna para may panlaban na sila sa anumang mga anong sakit.
Maraming salamat sa D O H at sa iba pang mga ahe- ahensya ng gobyerno na bumuo at tumulong para maisagawa ang programang ito.
Bukod sa mga nabanggit na serbisyo, namahagi rin ng health kits at school supplies ang ahensya.
Sabi ko nga, sabi ng Pangulo sa amin sa kabinete, mahalin ang Pilipino, mahalin ang Pilipinas. Dito nyo nakikita na ang Pangulo natin, mahal talaga ang Pilipino kasi buong bansa ito. Sa lahat ng governor, kapartner namin para magbigay ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Napakarami pong handog ng ating Pangulo sa ating mga kababayan dito sa Albay.
Batay naman sa datos, umabot sa mahigit isang libong individual ang natulungan ng naturang aktibidad na bahagi rin sa pagdiriwang ng ika-animnapu't walong kaarawan ng Pangulo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.